Lalake sa Montana, guilty sa pagsagawa ng isang trap at pagpatay sa isang German na estudyante. Ang lalaking ito na si Markus Kaarma ay humaharap sa 10 taong pagkabilanggo para sa pagpatay niya sa isang 17-year-old na German exchange student sa garahe ng kanyang bahay sa Missoula, Montana. Ginamit ng abogado ni Kaarma ang Castle Doctrine defense, pero hindi ito pinaniwalaan ng jury. Linggo ng umaga noong Abril, ang 17-year-old German exchange student na si Diren Dede ay kasamang isang kaibigan sa isang tahimik na kalsada sa residential area. Iniwan ni Kaarma at ng kanyang partner na bukas ang pinto ng kanilang garahe at naglagay sila ng bag at iba pang kagamitan na makakaakit sa mga magnanakaw. Nalaman nilang may nasa garahe nang naalerto sila ng motion sensors. Kinuha ni Kaarma ang kanyang shotgun at pumasok siya sa madilim na garahe kung saan nakarinig siya ng tunog ng bakal. Nasa loob ang dalawang lalaking teenager. Nag-open fire si Kaarma na nagpaputok ng apat na beses. Tumakas ang isang lalaki, pero si Dede ay natamaan sa braso at ulo at namatay sa eksena. Ayon sa prosekusyon, desidido si Kaarma na mangakit ng intruder sa kanyang bahay para mapatay niya ito. Ayon sa tatlong saksi, nabalitaan nila nagpupuyat si Kaarma para makaabang ng intruder. Balak na umapela mga abogado ni Kaarma sa judge sa kasong ito.